Hello guys, maayong buntag. Today is Tuesday, four fifty-two A M. Matag sayo ang inahan kay para molihok na sa mga lihokonon diri sa balay kay sayo man duty ang akoang mga trabahante. Kapoy gud imata, kapoy gud ilihok. Pero unsaon man, kailangan man nato molihok. Kay kung di ta molihok, ingnon man tag wa tay pulos. Pero wala sila kabalo no, miskin kita mga inahan no. Mag ano kanang lisod jud kaayo mag-buwis ba. Mao na di ko ganahan magbuwis gani, pero sige lang, i-try lang nako. Basta mao ni akong tagabuntag ginahimo diri kay kailangan ko molihok, magluto, magpalit og sud-an kay para sa ilaha mga nagatrabaho diri sa balay ug sa akoang isa ka estudyante nga pangbuntag. Miskin tugnaw, kailangan mogawas, kailangan mopalit og pan, kailangan mopalit og sud-an. Kailangan ko mobaktas og gamay kay bahalag taligsi. Laban lang kay para sa atoang sako.
Te, twenty ako ate.
Pero dili na siguro ko mag-voice ah.
Balikan na ako.
Kapoy man mag-voice. Kamo na'y bahala eh. Tan-aw mo dili.
Nali munggos. Gang.
Manay munggos, ma?
Unsa to na dito?
Ma, na, nay munggos.
Unsa to na dito sa Tara daw. Akala na lang gang.
Ma, palit.
Hmm. Wala na kasi kita. Wala. Kana na lang kanang balik tayo no. Kana na lang. Kaya ko trabaho na te. Ay na lang te, ano na lang giniling. Pila tanan. Ah, sarado. Oh. Nana ko ate eh. Unom. Mag-biscuit ko jo. Kaning wafer jo. Wala. Alam.
Pila dito tanan? Ha? Ay, tama ko. Bye.